Number one, uno, dos, tres. Oh, so, I'm representing Looban Looban um, Katutachi. Yeah. Yeah. yeah, okay. Representing, oh, Papa Alala Omo na, representing Tapsilugan Jagi. <laughs> <laughs> In my right side, representing Laobam Bahrain, <laughs> Bang Bang. <laughs> oh, hey, <laughs> okay. yo, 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 everybody, big the doctor. <laughs> <laughs>

Yeah, yung... Kanina, si Erwin versus ano ah, <laughs> mo kaya na yun. Kaya mo yun. Pero ngayon, <laughs> kalabang si Nicole. Mulan na. Mukha siya, kamukha niya yung si Nicole na po si Capdal. Kaya lang ikaw, ikaw yung pusa na kinalkal. Go, <laughs> <laughs> no, go. Itong taon to, tiga ka Kaya pala, may kabito. <laughs> Nagkabiklo. <laughs> Marami kang chicks sa babalit dinadala mo sa bahay mo. Ang sabi mo, KKK. Okay, okay, okay. Tapos kalimot lang. <laughs> Kaya ngayon, meron siyang sakit. Lag. Ang tinatawag na T. Tumor. <laughs> okay. Okay. Time. Time. okay oh. Bang Bang. bang, bang. bang, bang. Woo! bang, bang. Woo! So, okay. One, minute. One minute, go! One minute. Ikaw. <laughs> ikaw lang. Ay, go! Hindi na mo yung pati ng aking girlfriend. Tingnan mo sa'yo. Inano. <laughs> <laughs> Inano! <laughs> Inano siya. Tapos umiyak. Pumunta okay. sa akin, magpapainom daw. Tulu Tulong, tulu ilong. Tulu <laughs> <laughs> ilong. <laughs> Kung <laughs> <laughs> ba't ka pa nandito, dapat nagtinda ka na lang. Gumagano ka sa top si Lugan, tuwan-tuwa ako. <laughs> <laughs> may, may, may bulok ka pa na ilong dito. Okay, <laughs> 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 Time. Time, okay. Okay, give me one second. Paano <laughs> Tapos na, matapos na. Matapos na. Matapos na. Okay. na. Okay. Ano? 30 seconds na. 30 seconds. Go. Uling tawad. Ano mo, Ben? Parang kang bebeng Parang kang na panis. Kasi sa akin, ito panis. Oh. Ah. Panis. Mga banat mo. Parang wala lang. Parang mukha ka rin katutubo. Kasi ikaw ay tiga pinatubo. Oo, Tiga pinatubo. Siguro ikaw yung sinauna dito pagdating namin, ikaw yung nauna dito. Time! time. time so 30 minutes, wala pa rin seconds. 30 seconds. 30 uh, seconds. Ano lang, 20, 20 seconds. 20 seconds. 5, 5, 20 tawa. Oh, Go! Mukha kang titi. Hindi ka na nahiya, bait ka pa nandito. Ang pasinak na ng chinela. Ang pasinak na dito. sakit na ng tiyan muna mo na ako doon. <laughs> Wala masabi. Oh, yan yeah na. Oh, yan yeah na. Oh, yeah na. Time, oh, yeah na. time, time. Like, time. Hello. Oh. Thank you sa so oh, mga kanila. Uh, judge, judge, uh, si judge. Uh, uh, First judge, si Mama. Uh, uh, judge. Uh, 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 judge. Si Nicole, oh! oh! si magaling. Ay, magaling si Libre oh! oh! si Log, kay oh! Oh! Libre tap si Log, sabi mo. Si ano? Si... Bok, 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 bok. Bok.